Doon sa standards na sinet, medyo papunta pa lang si Scottie ron. But since he already earned an M V P, any debate is moot and academic. Seeded na siya eh, di ba? But kung walang M V P qualification, automatic qualification, I think he's on his way there like Tenorio.
Wal Ito ngayon. Ang pinakamalinaw ho kasi na kwalipikasyon para makapasok ka sa fifty greatest, ah, players, meron kang M V P award.
Kwalipikasyon para makapasok ka sa fifty greatest.
So ako, ako na, na, natatawa rin ho ako doon sa mga nagdidebate. Napakabata pa ni Scottie. Ma-, marami pa siyang ano, marami pa siyang kakaining bigas, no, para makapasok yan. Kaso M V P siya eh. No, for one year, isa ho ang may pinakamagandang performance among the P B A players that time. Okay? So sabi ni Biposit, questionable yung M V P niya. Hindi mo na mababawi yun. M V P na siya eh. So matik na yan, shoe-in na yan. Kaya nga po, before the award awards night, ewan ko kung naaalala niyo, ninyo, in one of our live stream broadcast, eh sinabi ko sa inyo na i-exclude nyo na muna siguro yung mga M V P. Para dalawa lang naman yan eh, di ba? Exclude nyo na muna, di ba? I-correct muna natin yung forty greatest players kasi ila, uh, ewan ko lang ho kung parang sirang plaka na ako dito paulit-ulit na ang forty greatest players nung pinangalanan ho yan, may malaki pong pagkakamali. Inilagay ho ninyo si June Mar as eight-time M V P, di ba? Okay yun, wala tayong problema doon. Kasi yan yung, yung basis ninyo eh. Ilagay nyo na rin ho si Scottie. Kasi alangan naman nung ilagay nyo si June Mar dyan na active player, M V P awardee, hindi nyo ilalagay si Scottie. Yun ho ang mas malaking problema kung nangyari ho yun. Ngayon ho, yun yung forty greatest players na yan, napangalanan na yan eh, twenty fifteen. Hindi nyo na po pwedeng baguhin yun kasi ho, magugulo yung history ng P B A. And it's like them admitting na hindi, mali talaga to. Diba? So, ang ginawa ho nung committee ngayon, maganda nga po yung ginawa ng P B A ngayon eh. Kumuha sila ng committee, balanseng-balanse, nagpangalan po sila ng bago. Ngayon, ho, pansinin ninyo, wala akong kumukwestiyon masyado doon sa sampu na bago eh. Di ba ang binutasan ho nila, yung kasama na naman ho doon sa forty greatest players. Yun na nga po yung ikinukorek. Na sana ho, sa susunod na magpangalan yung P B A ng ganito, meron hong komite, meron na ho tayong guidelines kung paano ho pipiliin yan. Para pag nagdebate yung tao, di ba, ito lang iba-, ilalagay mo at ibabato mo sa kanila. Hindi, kasi ganito yan eh. Di ba katulad ho kay Scottie, as simple as that. Di ba, ang bata pa ni Scottie, eh, M V P eh. Tapos ang kwentuhan.